Medyo sinipag nga ako ngayon at namalengke nga ako ng uulamin namin para sa isang buong linggo para nga hindi na araw-araw pupunta ng palengke si Isdi. Minsan kasi gabi na nga siya nakakauwi sa bahay at nag-aantay pa nga ako hanggang sa makauwi siya bago nga ako magluto ng uulamin namin. Bago siya pumasok sa trabaho, pumupunta na nga muna siya sa palengke para bilhan niya kami ng uulamin namin para sa tanghalian.
Min.
Minsan dinadamihan niya na para hanggang hapon. Kaya nga lang yung mga chikiting ko, pagdating ng hapon, pinapakain ko pa yan sila ng kanin.
Punan na.
Yung pinapamerienda ko sa kanila kanin, kaya minsan nauubos na nga yung ulam namin, hindi na inabutan pa ng gabi. Kaya inaantay ko na si Isdi na makauwi ng bahay bago nga ulit ako makapagluto ng uulamin naman namin para sa hapon.
Gabi.
Dahil sinisipag nga ako ngayon, nagpunta ako ng palengke, namili ako ng mga gulay, pagkatapos bumili na nga rin ako nitong isda, pati na nga rin ng manok at yung karning baboy.
Punan.
Dumaan na nga rin ako doon sa may tindahan na pinagbibilhan ko nga ng mga paninda ko dahil nga yung mga nakasabit ko sa labas ipaubos.
Baboy.
Marami nang naubos doon sa mga paninda ko, kaya nga lang hindi ko dinamihan yung pagbili ngayon dahil may iba pa nga akong mga Hello langga, magandang araw.
Na. Bitbit.
Medyo sinipag nga ako ngayon kaya nagpunta ako sa palengke para mamili nga ng mga ulamin namin ng ilang araw. Minsan kasi anong oras na nakakauwi ng bahay si Isdi at anong oras na nga rin kami nakakakain ng hapunan dahil inaantay ko pa nga siya makauwi sa bahay para makapagluto ng uulamin.
Araw.
Kaunting karning baboy nga lang itong binili ko dahil halos si Isdi lang din naman yung kumakain niyan dito sa bahay.
Namin.
Pagkatapos bumili na nga rin ako nitong manok, pamprito ko yung iba nito at yung iba naman niya ipang tinola. Hindi ganun kadami itong binili ko pero hindi ko yan lulutuin ng isang beses lang at hahati-hatiin ko yan para makatipid naman niya kami.
Tinola.
Pagka nagprito ako, sasamahan ko na nga lang ng ginisang. At pagka nagtinola naman ako, ang ginagawa ko kahit nakaunti nga lang yung manok, dinadamihan ko ng sabaw at iba pang mga gulay para medyo marami at aabutin niya hanggang sa hapon.
Gulay.
Wala akong mga Tupperware na paglalagyan dito sa mga karneng ilalagay ko sa freezer, kaya nilagay ko na nga lang muna dun sa may plastic.
Punan.
Yung mga Tupperware lang kasi na ginagamit ko, yung parang mga Tupperware lang ng ice cream, at lagayan ko ngayon ng mga tira-tira naming ulam at hindi ko yun nilalagyan ng mga gantong hilaw na pagkain at nilalagay sa freezer.
Labo.
Paborito nga rin pala ni Isdi itong tulingan, kaya bumili nga ako ng 3 piraso.
Freezer.
Paborito niya yung pinapaksiw, yung parang paadobo, nilalagyan ng toyo at mantika.
Ka.
Pagkatapos ko naman mahugasan lahat ng mga pinamili ko at nailagay ko na sa freezer, niluto ko na nga rin itong ulamin namin para sa tanghali. Hindi pa nga sana ako magpiprito ngayon ng manok dahil ang lulutuin ko lang sana yung paksiw na tulingan, pagkatapos magigisa nga ako ng sayote at lalagyan ko ng giniling.
Ian.
Kaya nga lang yung mga chikiting ko nga hindi kumakain ng tulingan. Sa akin nakuha ng mga chikiting ko yung hindi nga mapili pagdating sa mga gulay, pero pagdating nga sa mga isda, pili nga lang yung kinakain namin.
Tulingan.
Nadala na kasi ako niya nung isang beses nga na kumain ako nung parang sinabawang tulingan yata yun na malalaki.
Min.
Nung nakakain na nga ako, parang namaga yung lalamunan ko at hirap na hirap nga ako huminga, kaya hindi na nga ako ganong kumakain ng ganyang isda. Kaya itong 3 pirasong binili ko dahil niluto ko nga lahat, aabutin na nga to ng ilang araw kay Isdi dahil halos siya lang din naman yung kumakain nito sa bahay.
Da.
Yung gustong pagkakaluto dito ni Isdi ay yung nilalagyan ng toyo at mantika, pagkatapos medyo pinapatuyuan niya ng sabaw, kaya yan at nilagyan ko nga ng toyo.
Bahay.
Yung mantika naman siya ko na nga yan nilalagay minsan pagkakumulo na o kaya pagpaluto. Yung electric fan pala namin na ginagamit dito sa baba, dito nga banda sa may lamisa, hindi na nga umiikot at nag-aaway-away nga minsan yung mga chikiting ko dahil wala nga daw silang hangin, kaya bumili nga ako ng ganitong electric.
Tuna.
Parang hindi ko nga maayos na na-check to bago ko nga in-order, kaya pagdating dito sa bahay nawawamali nga ako dahil Itong in-order ko pala, wala nga siyang clip.
Trick fan.
Parang mayroon lang siyang sabitan at ididikit. Dito ko to sa may gilid niya ididikit dahil yung wall fan namin dito sa may bandang kaliwa nakalagay at hindi na nga umiikot yung mga chikiting ko pagka andito nga sa kanang banda nagrereklamo dahil hindi na nga daw sila inaabot ng hangin. Parang dalawang beses ko na yata pinayos yung wall fan namin at ganun pa nga rin yung sira.
Parang
Kaya ngayon hindi ko na nga pinaayos pa at bumili na nga lang ako ng ganito. Pagkatapos ko naman mailagay yung binili kong fan ito at inayos ko naman nga itong napamili kong mga paninda.
pagkatapos
Marami na yung mga panindang kulang sa labas kaya nga lang hindi ko na gaanong dinamihan itong mga pinamili ko ngayon dahil marami na nga akong bitbit dahil nga namili ako ng mga pang-ulam namin.
marami
Pang-stock lang namin na ulam yung dapat na bibilhin ko at isiningit ko nga lang itong pagbili ng mga kaunting paninda dahil paubos na nga yung mga nakasabit ko sa labas.
pang
Umuwi nga si SD at may dala-dala nga siyang banig.
Umuwi
Bumili siya nito dahil nga yung pinanglalatag namin doon sa taas karton. Pagkatapos nilalagyan ko na nga lang ng makapal na kumot.
nagre-request
Si SD na bumili na nga daw ako ng foam kaya nga lang mas komportable talaga ako humiga pagka nakalatag nga lang ako sa karton pagkatapos kinakapalan lang yung mga kumot kaya hindi na nga muna ako bumibili pa ng foam na nire-request niya.
binalikan ko
Nga rin pala itong niluluto kong paksiw at akala ko nga natuyuan na ng sabaw. Pagkabalik ko naman medyo marami pa kaya inantay ko pa yan hanggang sa medyo matuyuan niya ng sabaw.
pagkaluto
Pagkaluto naman ito at kinuha ko na nga rin kaagad, maghahain na ako dahil andito na nga sa bahay si SD. Pagkatapos paborito niya pa nga itong niluto kong ulam, nagmamadali na nga siyang makakain kami.
si SD
Ko at si Bunso magkaparehas yan sila. Pagka gusto nga nila yung ulam, nagmamadali na nga yan sila makakain kami. Mayat maya yung tanong niyan kung nakaluto na nga ako.
pero kapag
Pagka hindi naman nila gusto yung niluluto kong ulam, sasabihin nilang dalawa na diet nga daw sila at hindi na muna sila kakain. Kaya nga lang ako yung tagaluto nila dito sa bahay kaya kailangan niya nila kainin ano man yung ihain o lutuin ko, ayaw man nila ugusto.
kaya basta pagka
Pagka nakaluto na ako at nakapaghain na, may dalawa na lang silang pagpipilian yan. Kakain ba sila o kakain sila?
ang hirap-hirap
Hirap kaya mag-isip sa kung ano nga yung uulamin namin araw-araw. Pagkatapos mamimili nga lang sila at mag-iinarte. Naku, baka bigla na nga lang ako magbuga ng apoy talaga.
ito na nakapag
Paghain na nga ako at kakain na kami. Kain po tayo. Thank you Lord sa food.
at hanggang dito.
Ito na nga lang po muna. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Bye!